So, ayan. Good morning everyone. Good morning, good morning. Ayan, mag-prepare tayo ng ating ano, lulutuin ngayong araw na to. Luluto tayo ng sinigang na bangos and syempre, ito muna yung mga gulay-gulay. Uy, bakit di nakikita yung mukha ko? Basta importante nakita nyo itong aking. Meron tayo ditong talong. Asan lang natin. Kangkong. Kamatis. Siling green. Ayan, siling green. Kamatis. Hugas-hugas lang. Yan ang ating panghalo sa ating sinigang na bangos. And that's our menu for today. Hiwa lang muna tayo. And then, uh, later we will do cooking. Tulog pa si Rina. So, kailangan makapagluto. And syempre, meron tayong sibuyas, luya, pangtanggal ng lansa. Ang ating mahiwagang kutsilyo. So, starts na ta- start na tayo ng paghihiwa. Talong. Sarap sa sinigang yung may talong. Ayan, dahil siguro mainit, kaya maraming butas ang ating talong. Okay. Hulog. Isa lang. Kasi, konti lang yung ano, yung bangus na sisigang. Kaya isa lang muna.
Ayan, medyo dami-damihan ko yung luya kasi gusto ko yung medyo maanghang. Ito, sibuyas. Ayan, kamatis. Ayan, dalawang kamatis lang. Bawasan natin ng isa. Tanggalin lang natin yung buto. Tanggalin natin yung buto. Ayan. Okay. So, ayan. Ito na siya. Andito na lang yung, siyempre yung ating ano, itong kangkong. Ganda ng kangkong. Ang lutong-lutong niyang himayin, oh.
Ayan. Yan, tapos na po. Nakapag-prepare na tayo. Ayan, magsasalang naman tayo ng tubig. So, ayan, ito na. Ready for cooking. Ito na ang ating ano, tubig. Pakuluan muna natin. Siyempre, ilagay na natin to. Kamatis, tsaka luya. Luya at tsaka sibuyas. Ayan. Hintayin lang natin kumulo bago natin ilagay yung isda. Ito na yung isda ko. Ano ko muna to, i-drain ko para matanggal yung tubig niya. Para hindi siya malansa. Ang kagandahan lang po dito, may dumadaan na nagtitinda ng isda sa umaga. Kaya makakabili ka ng sariwang isda. Yan, dyan lang muna yan. Siyempre, hintayin natin kumulo yun bago natin ilagay itong mga gulay. Yan, kumukulo na po ang ating tubig. Siyempre, nagkukulay na rin yung ating ano, yung ating kamatis, ibig sabihin yan, luto na rin. So, ilalagay na natin itong ating bangus. Oops. Careful. Uy, mataba po yung bangus, oh. Hintayin lang natin ulit kumulo yan bago natin ilagay itong gulay. Ilagay na rin natin, ilagay na rin natin yung sili. Yan, kulong-kulo na po. Lapit na maluto. Tikman lang natin kung may lasa na. Matabang. Kailangan nating dagdagan ng asin. Yan, dahil luto na rin yan. Lalagay na natin itong gulay. Talong and kangkong. Fresh from the farm po yung kangkong na yan. Oh, may nagtitinda ng Jollibee. Pakuluin lang po natin para maluto. Tikman ko lang kung lasa na.
Ayan, okay na. Maya-maya po maluluto na yan. And ready to eat na. Ano, ito pala oh. Sinigang sa sampalok. Konti lang. Hindi masyadong maasim. Okay na po yan. Hindi natin masyadong lulutuin ang gulay. Ayan yung gulay oh. Ayan, yummy. Kain na po tayo.